Hi guys! Hi mga kaprobinsyano! Welcome back sa aking Facebook page. So ngayon mga kaprobinsyano, eh, gusto ko lang i-share sa inyo sa nakaalaman ko o sa iba na alam na, na alam na nito yung pa, uh, paraan pag pagtanim. Yung bang di na ka na bibili sa merkado, eh, kung gusto mo din magtanim, mag-farm, para mabawasan din yung mga grocery mo doon sa merkado. So meron po akong isinishare sa hindi pa nakaalam. Di ba ito, sibuyas. So hindi gusto mo magkaroon ng ganito, ng sarili mo lang sa bakod. So ang gawin mo na lang ito, kapag mag, magluluto ka, wag mong masyado i-cut. Kaya ito ha, hindi ko na ipakita yung mukha ko, yung boses ko na lang. Sinishare ko lang. Ito ba mga kaprobinsyano? Diba, sibuyas, kapag mag-cut kayo, dito lang oh. Dito lang. Huwag mong sirain ito. Okay lang nasira mo to, huwag mo lang ito. Kasi nandito kasi yung mga ugat tumutubo. Okay, so dito ka lang mag-cut. Tulad nito, meron ko ipakita sa inyo ha. Marami na kasi supply. Successfully mga kaprobinsyano. Ito, depende lang po yan mga kaprobinsyano kapag yung lupa mo ay merong puno or wala. Basta importante meron kang matanim. Dalawa lang ang pinakita ko sa inyo mga kaprobinsyano kasi para sa content. Ito merong lupa. Tapos yung sinasabi ko sa inyo na ba, na merong tumutubo. So pakita ko lang sa inyo. Ito kasi oh. Diba? Diyan. Tumubo ugat. Okay. So nilagyan ko lang ng tubig. Minsan kasi kalimu- makalimutan ko kasi yung pagdilig. Yan. Ito po yung resulta. Ito pala yung tanglad ko. Pasensya na po sa maingay ha. Ito po yun oh. Diba? Nabuhay. Hmm. Yan. Life hack lang yan mga kaprobinsyano. So meron pa akong na medyo na lagas dahil sa Bagyo Tino. Hmm. Yan. So thank you for watching. Sana naman na meron kayo natutunan para hindi, hindi na kayo bibili ng sibuyas sa merkado. Okay? Huwag mong kalimutan, like and share my videos para meron din tayong matulungan sa aking life hack.